Good morning mga kababayan. So, explain ko lang din yung elemental magnesium, kung ano ba yung kahalagahan ng magnesium sa katawan ng tao. Siyempre, alam niyo naman pag gumawa ang Pinoy Farmer ng produkto, hindi lang yan mer- hindi lang yan sa isang karamdaman, no, na ga-address, no. Maramihan, pang maramihan. Sa sobrang dami, babasahin ko kung ano-ano yung maitutulong ng magnesium sa katawan natin. Eto, number one, yung heart health. Siyempre, yung magpapalusog ng ating puso, yung tulog, sinasabi ko palagi, nagkakaroon ng quality na pagtulog, pampalakas ng buto, yes, isa pa yan. Sa mga diabetikong tao, yes, nababalansin nito ang, pagka, ang inyong mga blood sugar. Um, migraine, yung madalas na nanakit ang ulo, makatutulong din to. Ma- yung may anxiety, yes, napakahalaga nito. Dapat nakokontrol nyo yung anxiety nyo, mga kababayan. Malaking problema din to. Huwag nyo masyadong basta-bastahin. Yung mood, syempre yung anxiety mo nga na naaayos nito, yung mood pa kaya. Mapaganda rin yung lagi kang good mood. Nalaban sa depression, yan, sa mga depressed na tao, sa may mga pinagdadaanan, malaki din tulong nito, no? Subukan nyo na. Muscle function, yung mga muscle, lalo na yung mga mabibilis na pulikatin, no? Yung mabibilis pulikatin, subukan nyo to. Nagpapaganda rin to ng mga hibla ng muscles natin. Blood pressure, yan sinasabi ko sa inyo, yung um, mga blood pressure, hindi nyo rin dapat binabasta-basta ang blood pressure. Ang blood pressure, number one ng cause ng pag-atake sa puso. At ang atake sa puso, number one na ano, number one na kumikitil yan o kumukuha ng buhay ng mga Filipino, yung pag-atake sa puso. Alam niyo naman yung atake sa puso, sobrang traidor niyan. Kahit nasaan ka, pag na-trigger bigla yan, bigla ka nalang atakihin yan. And then, yun, eto maganda sa mga senior. Meron tong anti-osteoporosis. Yung mga buto natin, di ba nasabi ko nga kanina, pampalakas ng buto. Yung mga buto ng mga may edad na is nagki-curve yan, no? So, para mapigilan yon, dapat lagi ka nagkukonsumo ng magnesium. And then, nagpapataas ng energy performance. Yan, energy performance. Sa mga atleta dyan, mahilig sa sports, maganda ito sa inyo. Ihahalo nyo lang sa tubig. Kaya nga kinumbay natin to sa hydrogen natin eh. Nilagay natin sa hydrogen tablet natin. Nagpapataas ng energy performance nga. Maganda din sa premenstrual syndrome, yung bago magkaroon ng menstruation, yung um, lingguhang abuan ng dalaw, no? Yung uh, nananakit na kung ano-ano yung parte sa katawan niya, nagkakaroon ng pasa-pasa sa iba't ibang parte ng katawan niya. So, nakokontrol niya rin yon, nakokontrol din ng magnesium yon. And then, one thing, ang kagandahan dito sa ating hydrogen, no? Maganda itong ihalo sa uh, acid guard. Sa may mga acid guard na dyan, gamitin nyo to mga kababayan. Kasi sa acid guard, ang missing, missing element lang talaga sa acid guard is itong ano natin, itong magnesium. Kaya ginawa natin ito. Alam nyo naman, hindi basta-basta <laughs> naglalabas ng produkto ang Pinoy Farmer Channel. Ano yan, chain, ano yan, chain yan. Parang kadena yan, tuloy-tuloy yan. Hindi yan nagkakaroon ng uh, salungatan sa mga benefits, hindi nagkakaroon ng mga komplikasyon, no? So, ganun tayo magawa. Siyempre, dapat kailangan yun sa dami ng tumatangkilik ng produkto natin, tsaka sobrang uh, taas ng uh, reputasyon ng uh, Pinoy Farmer Channel, kailangan ganun talaga yung kalalabasan ng produkto natin. So, yun mga kababayan, um, inom kayo nito bago matulog. Isang tableta, isang litro. Okay na yun sa loob ng isang araw.
Maganda ito, maganda as in. Siyempre, first ever sa Pilipinas magkaroon ng um, uh, hydrogen tablet sa Pilipinas. Kaya proud ako laging pinopromote ito sa inyo. Tapos, magaling magpa-repair ng damaged cells. Kung meron kang cancer, kung meron kang problema sa liver, sa kidney, o kung saan man, sa blood flow mo, subukan nyo to. So yun lang mga kababayan, kung gusto nyo mag-order, P M nyo ako. Stay healthy, ako si Chance, at ako ang Magsasakang Gala.